Po yung manok.
2.5 po, 2.5.
2.5. Pero yung isa, hawak niyo.
2.5 din oh.
Ah, 2.5 din. May bawas pa po sa 2.5. May bawas pa.
Wala na ho eh. Sagad na ang presyo ko sa 2 to 2.5.
Ah, sagad na.
Ah, boss, 2.5 boss.
Oh, matatangkad.
2.5. Yan, may tigti 2,000 kung gusto nyo.
Kano po ang presyo?
255.
255. 255. Yes, sir.
2.5.
2.5. May bawas pa po sa 2.5.
Meron pa. Kaunti lang.
Ilang months na po yan?
Mga 10 months.
10 months. Ang manok?
3.5.
3.5. May bawas pa po sa 3.5.
Meron pa konti.
Taon na po yan?
Ha?
Ilang months na po yan?
2 taon na rin.
Ah, 2 taon na.
Umalo na eh.
Manok?
3.5.
3.5. Ilang taon na po yan?
Bullstag na ito. Bullstag na.
Ah, bull stag na. Anong bloodline po niyan? Manok nyo?
1.5.
2.5.
1.5.
Ah, 1.5. May bawas pa po sa 1.5.
Meron pa.
Ilang months na po yan?
Scam.
Kasama po yun. Ito, magkano po? 2.5.
2.7.
2.7. Ilang taon na ho yan?
Ay, isang taon na niyan.
Ay, santa. Ah, siyam. Magkano ang ganyan?
1-1, may kasama pang bayong.
Ah, 1.1. May kasama. Ilang taon na ho yan?
8, mga 9 months to. Mga,
9 months. May bawas pa po?
wala na, sagad na.
Ah, sagad na. Anong ganyang manok niya ho? 2.5. Ilang taon na po yan? Ah, siyam. Ano po ang bloodline yan? Kelso. May bawas pa po?
2.3.
2.3. Ang ganyang manok?
3.5.
3.5. Ilang taon na po yan?
3 taon.
3 taon, 3.5. May bawas pa po sa 3.5.
Meron pa konti. 2.8.
Ano po ang bloodline yan?
Pumpkin.
Pumpkin. Parang kakaiba yung mata niya.
Oo.
No?
Tingnan nga.
Parang ano? Parang pusa. 1.5. May bawas pa po sa 1.5.
Sagad na.
Ang ganyang manok?
Tatlo po.
Tatlo. Taon na po ba yan?
18 months po.
18 months. May bawas pa po?
May bawas pa naman po. Bigay ng 2.5.
Bibigay na ng 2.5. Ayan, malaking manok, matangkad. Quality. Ganda ng balahibo. Makintab. Magkano ang ganyang manok?
3.5 lang.
3.5. Ano po ang bloodline yan?
White Kelso.
White Kelso. Ilan taon na po yan?
Wala, 9 na buwan lang.
Ah, 9 na buwan lang. May bawas pa po sa presyo?
Bawas konti.
May bawas pa po ng kaunti.